Hello my angel, good morning po sa inyong lahat dyan at lalo na sa ating mga bagong followers. So ngayon po ay Saturday at wala po akong part-time.
Verse.
So ngayon ay itutour ko po kayo dito sa aking mga nadiskubring ukay-ukay dito sa Romania, dito sa dati my angel ay tinitingnan ko lang to tuwing nadadaanan ko kasi ito sa part-time ko dito kila engineer.
City.
Lagi my angel maraming tao dito.
Near.
Tapos may nakausap po akong Pinay na sinabi ko na may ukay-ukay doon at magaganda pa yung klase ng damit niya. Saka yung mga shoes, lahat, basta lahat ay parang mga hindi overuse. So magaganda pa siya. So ito nga pala my angel, nandito ako sa fitting room at yan, pinangtingnan ko kung kasya po sa akin yung mga pinili ko mga blouse. Ako po pala my angel ay hindi ako basta-basta tumatagal sa loob ng ukay-ukay na store kasi nga po nahihilo ako sa amoy.
House.
Pero my angel, dito po sa ukay-ukay, nandito na po ako sa second floor ha. Dito sa store na to ay talagang hindi po ako nahilo kasi nga po yung mga damit dito ay mga bagong laba, as in mga amoy sabon pa. Siguro nga po my angel ay nilalaban po nila. Bali, bumili po rin ako ng mga t-shirt at saka mga punda ng unan.
So my angel.
Hindi ako masyado naghaba ng vlog doon dahil syempre ako ay nagmamadali din naman. At bumili pala ako ng shawarma my angel doon sa katapat din ng waiting ng train station.
Hi guys! So, nandito na tayo sa bahay. Bumili pala ako nito, oh, punda ng unan, oh. Ang laki. Tignan mo, oh. <laughs> Pwede ng towel. Tatlong punda ng unan binili ko kasi magpapalit ako. May magbo-board kasi dito sa isang room ng good ng for 1 month. Re-rentan yan. Yung isang room. So gusto kong palitan yung punda. Magaganda pa dun sa ukay, guys. Iba yung ukay dito. Yung partner ang kinuha ko. Tapos, tatlong punda. At saka, mga clothes. Tinan mo, mga mukhang bago. 1. 2. Mga V-shape yung kinuha ko. Kasi alam nyo na ako ay mataba. V-shape dapat ang mga sinusuot. 3. 4. Ito naman isang t-shirt pang trabaho ko.
Five. Pang work. Five. Tapos, dalawang sando. Pambahay. Pantulog. Kasi mainit ngayon. Sando. Pwede din tong pang pag may bibilhin ka, oh. Pwede mo din tong suotin. Tignan nyo guys, oh. Magkano lang to? Kung bibili ako nito sa mga mall, ang isang t-shirt dito nagkakahalaga guys ng 40 lei to, depende yan sa brand. Pero doon ako bumibili sa mga cheap. Ang lagi kong binibili ay yung mga halagang 35 lei isang peraso. Siguro yung mga ganito, mga 60. Pero itong lahat, nabili ko ng, umabot siya ng 110. 110 lei, kasama na yung punda. So, ayan. Diba? Laban na natin to. <laughs> Kasi mamaya lalakad naman ako. Isasampay ko lang yung nilaban ko kanina. Ngayon, pupunta naman tayo para bumili ng isang some stock, some grocery. Mga sabon. Importante lang kasi mag-isa lang naman ako dito.